So sorry kung medyo madumi na yung kanyang tank. <laughs> May mga glass catfish din dito. Ayan. Yo fish friends, welcome back sa ating YouTube channel, Pish eight T V. So for today's video, mag-a-update tayo sa ating experimental tank. Ililibot ko na rin kayo sa iba pa naming mga isda dito sa Pish eight. And bibigyan ko na rin ng pangalan itong experimental tank natin. So medyo hihinaan ko lang yung boses ko kasi three A M pa lang and marami pang tulog, no? So today is February five, Wednesday. So day seven na ng ating experimental tank. And as you can see, wala na tayong nakikitang aggression din, uh, sa kanila. So effective yung ginawa ko last time wherein nilagay natin yung farm out para ma-ease yung aggression ng ating electric blue Jack Dempsey. So ayan, farm out natin ngayon. And ang ating electric blue Jack Dempsey tsaka Giant Poleni is nakahanap na ng territory nila. So okay na sila dyan, di ko na sila hahanapin. Basta lumalabas-labas sila paunti-unti, no? Ah, mahirap na pag ano, naglilibot yung mga yan. Umaatake talaga yung mga yan. And medyo naglalakihan na rin yung mga discus natin, no? So sa discus natin, nagpaplano akong magdagdag pa ng tatlo. And this time, pure strain na yung kukunin natin. So pinag-iisipan ko yung Carnation, Red Melon, tsaka Red Valentine ba yun? Ah, uh, comment down below kung tama ba yung <laughs> mga binanggit kong mga strain. Kasi itong mga discus natin ngayon, nung binili namin, ang nakalagay lang is discus mix. So hindi ko talaga alam kung anong strain ng mga to. Ayan, ayan sila. Okay, ito pa isa. Hiwa-hiwalay sila ngayon, ah. Ayan. So ating Super Red Severum, uh, lumalaki lang rin. Ating, ayun, sa pang discus. Ating Silver Arowana na walang barbell na tinutubuan na paunti-unti. Uy, may tama ata yung scale niya. May tama, no guys? Ikot ka dito sa kabila para makita ko. Parang meron.
So, check ko na lang mamaya yan kung ano yan. Pero feeling ko tama yan eh. So, feeling ko galing to sa ating Channa Pulchra. Pero lagi lang naman dyan yung Channa Pulchra. Lumalabas yan tuwing ano eh, pag may araw or naaarawan tong aquarium. Ating short body long fin platinum koi. Ayan, goods na goods. Lumalaki na rin. So, gumagaling na rin yung fins niya. Actually, normal yung fins niya nung nilagay ko dyan, meron na talagang ganyan. So, medyo mahaba na yung kanyang fins. Ating yellow flag tail na parang ang bilis lumaki. So, last time sabi ko gusto kong palitan to ng red flag tail na maliit. Pero wala pa rin ako mahanap na mura. So, dyan ka muna sa ngayon. Ayan. Bilis lumaki niya. Ating whale nose. Ayan. So, pag medyo lumaki-laki na yung silver arowana natin, no? Ayan. Tsaka Channa Pulchra. Um, isi-separate ko na to. Hindi kasi lumalaki tong whale nose eh. So, yun. Um, sabi ko nga din kanina, gusto ko ng pangalanan tong aquarium natin. So, bibigyan ko siya ng pangalan na Flux. So, Flux Tank. So, ibig sabihin ng flux, eh, tuloy-tuloy na pagbabago. Dahil nga yung mga isda natin dito na nilagay is non-traditional stocking tawag dito din eh. So, bawat isda dito eh nag-a-adjust sa kanilang environment or sa kanilang mga tank mates. So, yun yung maging pangalan ng ating experimental tank, Flux Tank. And gumawa na rin ako ng montage kanina ng bawat isda, no, para mas makita nyo pa talaga sila ng close-up. Pero bago ko pakita yun, ikutin muna natin yung iba pa namin mga isda dito sa Pish eight. So dito tayo sa baba muna. So ito, may ginagamot tayong short body long fin platinum koi. Nagka-S B D to eh. So two weeks na siya dyan. And feeling ko umu-okay na siya. So sana umu-okay, no? Kasi gusto ko tong ilagay sa ating flux tank. So dito meron tayong Channa Golden Cobra. Mga paninda namin to actually. So sorry kung medyo madumi na yung kanyang tank. <laughs> So yan, napaka-active. Umagang umaga. Hoy, dito ka. Dito. Oh. Oh. Ayaw na niya. Wala daw pagkain. <laughs> Yan ang ating Channa Golden Cobra. So kung interesado kayo, um, may link ng Facebook namin sa description, no? Uh, visit nyo lang yon. Makikita nyo yung mga available fish namin na tinitinda sa Pish eight. Yan. Ito, isa to sa mga paninda namin, Channa Golden Cobra.
So, meron pa dito. Ayan. Nakita nyo na to sa una naming video. Ayan. May blackberry lamax pa kami, may Emperor Blue Hook, Silver Dollar, and then meron pa kami ditong isda. Ayan o, aba-aba knife fish. Meron pa sa labas. So, again, ihihinaan ko lang yung boses ko dito, no? Ayan. Pusa naming maingay. <laughs> Unahin natin to. Walang ilaw to guys eh. Pero ang laman nito ano eh, upside down catfish. Sa baba meron kaming golden giant gourami. Ayan. Tapos dito, ayan, may mga glow tetra kami. Ayan. May giant poleni din kami paninda. Ayan oh. Dito ko kinuha yun eh. <laughs> Tapos may mga silver arowana din kami. Ayan. May mga glass catfish din dito. Ayan. Cute size na albino Gibiceps pleco. Ayan. Dito sa baba, Bariba angelfish, albino Senegal, Endlicheri. Dito naman, platinum angelfish, blue zebra, may silver arowana ulit dito. Cute size na albino Gibiceps. May Viha Argenti din tayo. Cichlid din to. So, ayan. So, mayang umaga maglilinis na ako at ang dumi na ng aquarium nila. May red tail giant gourami din tayo dito guys, no? And long fin albino Oscar. May copper din. May heart shape parrot din tayo. And then red tail shovel nose na nakatago. May reef top din kami. Ayan. Ito, mga ano to, flower horn. Ayan, mga S B S D Oranda laman yan. Tapos dito, may black moor tayo dito. Butterfly moor.
And ayan yung nagtatakbo ng air ng mga sponge filter natin. Compressor. So, balik na tayo sa loob. So, yan guys, madilim pa. Oh. <laughs> So, yun ang nilalaman ng aming shop. So, yun guys, no? So, kung umabot kayo hanggang dito, uh, thank you so much. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung gusto nyo yung mga ganitong klaseng content, mag-subscribe na. And huwag kalimutan pindutin yung bell icon para pag may bago tayong video, eh ma-notify kayo kaagad. So, yun lang uh, for today's video. So again, maraming salamat sa inyong lahat and happy fish keeping. Bye-bye!